Hi guys, welcome back. Ito nga pala ang byahe ni Dennis sa Europe. Guys, kung napapansin nyo, andito ako sa airport ngayon. Dito ako sa Clark, Pampanga. Guys, matagal ako nawala kasi nagbakasyon ako. Hindi ako nakapag-asikaso sa mga vlog, wala nang update. Ngayon guys, pabalik ako ng Poland. And waiting ako ngayon. Dito ako sa Clark guys kasi malapit sa uuwian ko dahil Bulacan lang ako. Ilan sakay lang kahit di ka na magpasundo. Ayun guys, ang flight ko ay 7 PM. Eh nung may nag-email sa akin, biglang 6 PM ang ano. Ayun guys, naano ako, nagmadali kasi nga biglang nabago yung oras, baka mamaya <laughs> maiwan. Guys, mamaya na lang uli, update ko kayo para sa pagpasok sa aeroplano. Ayan guys, ha? Ang tahimik. Sobrang tahimik. Saka guys, tingnan niyo naman yung aeroplano. Walang wala. Walang aeroplano guys. Napakaluwag dito. Ayun. Yung mga pasaheros din lang. Konti. Guys, kung ayaw nyo ng hassle, punta kayo dito. Dito kayo magpa baba ng dito kayo mag-ticket pala papuntang Clark kasi napakaluwag guys, sobra. Ayun, no? Wala, walang katao-tao. Ayun guys, tinanggal na nga pala yung sa mask. Pwede na kayong magbiyahe na wala kayong mask dito sa Pinas. Ayun guys, at ang luwag <laughs> dito sa Clark, oh. Halos walang pasaheros. Ganyan kaluwag, oh. Walang siksikan. Walang nag-uunahan. Kaya guys, kayo, pwede kayo ditong magpa-transfer kung gusto nyo ditong bumaba. Ayun guys, i-share ko yung bakasyon ko dito sa Pilipinas. Guys, pag magbabakasyon kayo dito sa Pinas, kailangan siguro may pera kayo na mga 100,000, 150. Yan. Siguro yan, sobra-sobra na yan guys. Pero kung magbabakasyon kayo ng 3 buwan, kamukha ng ginawa ko 3 buwan na nagbakasyon. Nako guys, tapos wala naman akong ganong pera kasi ang nasa isip ko makauwi lang. Pagka 3 buwan kayo magbabakasyon, ako, sa sobrang mahal ng bilihin dito, kakapusin kayo sa budget nyo. Tapos, minsan sinubukan ko mag-Jollibee. Eh, <laughs> sa in-order ko pa naman na sa Jollibee, nabitin pa ako. Eh, syempre, <laughs> panglaban tayo sa piyestahan eh. Tapos magja-Jollibee ka lang, eh di nga nga. Eh, pero naman, sumubok naman tayo sa Mang Inasal. Okay, panalo naman. Unlimited yung kanin nila. Pero, sa ulam, bitin na. Kaya, kapos din. Kaya guys, pag maisipan yung magbakasyon, siguro kailangan ninyo magkaroon ng malaking <laughs> budget kasi ala, mabibitin ngayon. Tapos guys, isa pa, ito yung sinakitan ng ulo ko na ang init, sobrang init guys dito sa Pinas. Siguro ako, baka sabihin nagyayabang ako. Hindi naman ako gaano naglalabas ng bahay, gawa nga ng ang init sa labas. Ayun, tapos nakababad ako sa kwarto ng magulang ko. Pero <laughs> yung aircon di kinaya yung init. Na nasabing naka-aircon pero mainit pa din. Kunyari lang naka-aircon. Ayun guys. Inabot ng kuryente, 7,000 lang naman isang buwan. Kailangan naka-aircon kayo, inverter na yung malaki. Huwag yung maliit ah. Kasi ala, hindi kakayanin yung aircon. Tapos, siyempre, sa kwarto, andyan din yung mga pamangkin, anak.
Andiyan pa nanay, oh. Kaya <laughs> ang init sa bahay. Ayun pa guys, ang ginawa ko dito guys, habang nakabakasyon ako, yung may pinapasada kasing jeep yung tatay ko. Eh, yung jeep na yun, dati ko rin binabiyahe nung di pa ako naaalis. Yun kasi guys, simula nung naalis ako, hindi pa niya na pagawa yung jeep, yung sa preno. Eh guys, ang tatay ko, hindi na pwedeng makagawa ng mabibigat kasi nga may edad na din, tapos may karamdaman din siya. Kaya sa awa naman ng Diyos, okay naman yung paggawa ko ng mga preno. Inayos ko yung preno, ginawa ko siya. At shoutout nga pala kay Parang Ian kasi si Parang Ian pumasyal sa bahay, tinulungan akong gumawa ng preno, kaya medyo nabilis kaming gumawa at nabilis akong gumawa. Ayun guys, at nirepack ko na rin yung mga bearing ng sa mga gulong kasi nung binaklas ko talagang ano na, ubos na siya. Yung ano nga, yung cup nga may ano pa, may tubig-tubig pa. Kasi guys, madalas nalulubog yung jeep. Gawa nga na sa biyahe ng tatay ko, nalulubog na siya. Kaya ay, madalas pabagyo. Ayun guys, na-share ko lang naman yan. Ang nangyari dito sa akin sa Pinas, ayun nga, ano lang, bahay lang, sa kwarto. Hindi naman ako pwedeng mag-vlog, nasa kwarto lang ako. Eh, kailangan pakita ko rin yung mga nasa labas. Eh, kaso, hindi ako makaano. Kasi nga, sobrang init. Nagawa ko lang naman yung jeep. Gawa nung yung garahe, may bubong. Kaya naasikaso ko siya. Katunayan niya, guys, marami pa akong din na gawa sa jeep. Kasi nga, hindi ko matagalan ng init. Sakit sa ulo. May pangyayari pa na ano, na kailan ba siya? Mga 3, 4 days, 4 days bago ako umalis, nasira pa yung jeep ng tatay ko. Pinuntahan ko pa siya.
Tinulungan ko para maiuwi niya yung jeep, para magawa ko. Ayun, no, ay, okay naman, nauwi naman ng tatay ko yung jeep. Humabol pa sa akin ng gawa. Kaya ayun, yung nasira sa kanya, yung sa ano, sa manubela. Kasi buti na lang na nasira siya nung nandito pa ako. At least natulungan ko tatay ko, nagawa ko. Pero guys, marami nang pagawa sa jeep namin. Kaya ganun na umayon naman siya kasi <laughs> nandito ako. Sa akin pinagawa talaga. Pero okay lang kasi gamit ko naman siya dati. Namiss ko rin siya. Pero sabi ko nga sa tatay ko, palitan niya ang gulong sa harap kasi nga mabigat. Hindi pwede sa kanya. Ayun, ina-share ko lang yun sa anak kong makulit. Ayan, si Elsid, shout out sa iyo, at kay Dane, at si AJ. Yan guys, yan nga pala <laughs> yung tatlo na yan. At saka yung pinsan ko si Gab. Yan, apat sila. Minsan, sila yung mga kalaro ko sa cellphone na libangan ko habang ako'y nakakulong sa kwarto at na mainit. Sila ang mga kalaro ko sa mga mobile game na yan. Eh, nalilibang naman ako. At least, kahit papano, okay naman. Ayun, siguro guys, mag-share ako ng kwento siguro pag nandun na ako sa Poland. Kasi tumawag ako doon sa ano ko, sa agency ko. Sabi ko, next month na lang ako papasok kasi alas ano na alanganin na siya. Kaya next month na lang ako papasok para makapagpahinga din at makapagkwento pa ako, makapag-vlog. Ang init sa bahay. Ayun pa guys, ang ginawa ko dito guys, habang nakabakasyon ako, yung may pinapasada kasing jeep yung tatay ko. Eh, yung jeep na yun, dati ko rin binabiyahe nung di pa ako naaalis. Yun kasi guys, simula nung naalis ako, hindi pa niya na pagawa yung jeep, yung sa preno. Eh guys, ang tatay ko, hindi na pwedeng makagawa ng mabibigat kasi nga may edad na din. Tapos may karamdaman din siya. Kaya Sa awa naman ng Diyos, okay naman yung paggawa ko ng mga preno. Inayos ko yung preno, ginawa ko siya. At shoutout nga pala kay parang Ian kasi si parang Ian pumasyal sa bahay. Tinulungan akong gumawa ng preno kaya medyo nabilis kaming gumawa. At nabilis akong gumawa. Ayun guys, at nirepack ko na rin yung mga bearing ng sa mga gulong kasi nung binaklas ko talagang ano na, ubos na siya. Yung ano nga, yung cup nga may ano pa, may tubig-tubig pa. Kasi guys, madalas nalulubog yung jeep. Gawa nga na isa biyahe ng tatay ko, nalulubog na siya. Kaya madalas mabagyo. Ayun guys, na-share ko lang naman yan. Ang nangyari dito sa akin sa Pinas, ayun nga, ano lang, bahay lang, sa kwarto. Hindi naman ako pwede mag-vlog, nasa kwarto lang ako. Eh, kailangan, pakita ko rin yung mga nasa labas. Eh, kaso, hindi ako makaano. Kasi nga, sobrang init. Nagawa ko lang naman yung jeep. Gawa nung yung garahe, may bubong. Kaya, naasikaso ko siya. Katunayan nga, guys, marami pa akong din na gawa sa jeep. Kasi nga, hindi ko matagalan ng init. Sakit sa ulo. May pangyayari pa na ano, na kailan ba siya? Mga 3, 4 days, 4 days bago ako umalis, nasira pa yung jeep ng tatay ko. Pinuntahan ko pa siya. Tinulungan ko para maiuwi niya yung jeep, para magawa ko. Ayun, ay, okay naman, nauwi naman ng tatay ko yung jeep. Humabol pa sa akin ng gawa. Kaya ayun, yung nasira sa kanya, yung sa ano, sa manubela. Kasi buti na lang na nasira siya nung nandito pa ako. At least natulungan ko tatay ko, nagawa ko. Pero guys, marami na ang paggawa sa jeep namin. Kaya ganun na umayon naman siya kasi <laughs> nandito ako, sa akin pinagawa talaga. Pero okay lang kasi gamit ko naman siya dati. Namiss ko rin siya. Pero sabi ko nga sa tatay ko, palitan niya ang gulong sa harap kasi nga mabigat. Hindi pwede sa kanya. Ayun, ina-share ko lang yun. Sa anak ko makulit, ayan, si Si Elsid, shoutout sa iyo, at kay Dane, at si AJ. Yan guys, yan nga pala <laughs> yung tatlo na yan. At saka yung pinsan ko si Gab. Yan, apat sila. Minsan, sila yung mga kalaro ko sa cellphone na libangan ko habang ako'y nakakulong sa kwarto at na mainit. Sila ang mga kalaro ko sa mga mobile game na yan. Eh, nalilibang naman ako. At least, kahit papaano, okay naman. Ayun, siguro guys, mag-share ako ng kwento siguro pagka nandun na ako sa Poland. Kasi tumawag ako doon sa ano ko, sa agency ko. Nasabi ko, next month na lang ako papasok kasi alas ano na eh, alanganin na siya. Kaya next month na lang ako papasok para makapagpahinga din at makapagkwento pa ako, makapag-vlog. Yun guys. Yung sa tumulong sa akin sa paggawa ng jeep, shoutout sa iyo, parang iyan. Pre, ingat sa mga biyahe mo. Baka naman, siopaw. <laughs> Kaya guys, at shoutout nga pala kay Don Anselmo at shoutout nga pala sa Guardians na sinalihan ko. Shoutout sa inyong lahat. Lagi kayong mag-iingat at get well soon sa SF at dun sa kasamahan namin na hospital. Pagaling po, pagaling po kayong lahat. At sa mga kasama ko, sana lagi po tayong dumuty pagka nangailangan ng tao. At kung hindi naman makaka-duty, sabihin na lang na maaga. Pero sana maka-duty tayo para maging lagi tayong active. Yun po, itong vlog ko na to, yun muna ang i-share ko kasi wala naman akong masyadong ma-share dito kasi hindi ako makapag-isip. Kaya siguro next vlog ko sa susunod kong ano, saka Doha. Ayun guys, ito guys, siguro ipopost ko to Baka next days, mga ilang araw para makita na agad na ang pagbabalik ng vlogger. <laughs> Ayun guys, masyadong ano, nabakante. Guys, yun, masaya lang, basta masaya ako ngayon. Shoutout din nga pala kay Denzel. Ang ganda-ganda mo. Shoutout kay Gail. Gail, kahit nagtatampo, alam ko naman yun. Ingat ka palagi. Ayun guys, hanggang dun na lang muna. Bye-bye at magbablog ulit tayo sa ano na, Doha na. Vlog ako ng konti doon para may share ko sa inyo yung lugar nila, kung gaano kalaki, ang laki ng airport nila doon. Ayan, ito. Shout out Clark, Pampanga Airport. Yan. Ang dami, nagtutulakan po sila sa daming tao, guys. Ayan. <laughs> Sa mga basher ko sa mabagal ako magsalita, shout out sa inyo. Guys, eh, syempre, niisip ko yung sasabihin ko. Hindi naman basta-basta buka lang ang dada dito. Kaya, yun. Ang kikwento ko sa inyo. Kaya ako nawala ng ilang buwan, wala akong update na video, wala akong vlog na pinopost, guys, kasi nag-asikaso ako ng mga gamit ko para sa pag-uwi ng Pilipinas. Oh, guys, umuwi ako sa Pinas. Kaya hindi ako masyadong nakakapag-vlog o ano man. Katunayan guys, ha. Ayan. Wala akong ganong vlog sa Pinas kasi syempre, ilang taon akong nawala sa Pinas, 5 taon. Kaya sinulit ko ang init sa <laughs> Pilipinas. Ayun guys. Guys, ang gagawin ko nga pala, yung mga inasikaso ko na papeles na para pauwi sa Pilipinas, iba-vlog ko yan, i-share ko sa inyo para sa mga may gustong umuwi, at least meron kayong malaman. At guys, I-share ko din sa inyo yung mga nilakad ko naman na pabalik naman ng Poland. Ayun guys, ang gagawin ko ay kikwento ko yung mga bagay-bagay na nangyari sa akin dito sa Pilipinas simula nang nandito ako. Kahit ngayon lang uli ako nakapag-vlog, sana suportahan niyo pa rin ang YouTube ko, share niyo po, at paki-subscribe at paki-share, paki-like na rin po. Ibabalik ko po yung ano ko, yung pagtulong sa mga gustong lumipat, gustong maghanap ng bagong company. Yun. Shoutout na lang sa inyo lahat. Ingat lahat. Bye!